Why is it so hard to let go kahit alam mo nang dapat nang iwanan? Kasi nasanay ka nang minamahal siya and you feel uncomfortable losing him in your life. Ano nga ba pong ibig sabihin nun? Simple lang eh. Nasanay ka na kasi. Nasanay kang siya yung minamahal mo, siya yung kausap mo araw-araw, siya yung inuuna mo bago sarili mo, at ngayon na kailangan mo na siyang pakawalan, parang ang hirap. Kasi hindi lang siya yung mawawala. Pati yung routine mo, yung comfort mo, yung kasama ko siya na feeling. And to be honest, letting go isn't just about losing someone. It's about losing the version of you who loved them so much. Kaya ang hirap, kaya ang sakit. Pero minsan, yan din ang simula ng paghilom. You'll miss him, yes, but one day, you will love your peace more. And when the time comes, you'll thank yourself for finally letting go. Ah, usapang letting go na naman po ito. Well, syempre mahirap talaga ang mag-let go at isa sa mga bagay na mahirap is yung feeling na nasanay ka nang kasama siya. Nasanay ka nang gawin ng buhay kasama siya. Kasama na siya ng sistema mo at siya na yung routine mo. Siya na yung mundo mo. Kaya ang hirap-hirap bitawan kasi pag binitawan mo yung tao, parang binitawan mo rin yung mundo mo. Na parang you will start over again. Starting over again ng peg. Yung from scratch ka. Nakaraan nga may kausap ako na sobrang hirap din siyang mag-let go. And I really understand kasi itong tao na to, 11 years yung relationship na meron sila. Pagkatapos, magpapakasal na dapat sila. Tapos yun, naghiwalay sila. And then after 3 months, yung dapat mapapangasawa niya, nakapangasawa na ng iba. Diba ang saklap? And alam mo, shinare niya sa akin, isa sa pinakamahirap na hinaharap niya ngayon is yung kinakailangan niyang baguhin yung sistema na meron siya. Kinakailangan niyang baguhin yung routine na meron siya. Para siyang nagbagong anyo, para siyang nagbagong buhay kasi all throughout that 11 years, kasama niya yung tao na yon at lahat ng mga desisyon niya sa buhay, lahat ng actions niya, lahat ng routine niya sa buhay, inangkla niya dun sa tao na yon kasi mahal niya yon. So I understand the feeling that it's really hard to let go of someone you love, because it's not just about that feeling. It's not just about the love, but it's about the world that you created with that person. And isipin nyo nung nawala yon, nawasak yon. And then ngayon, kinakailangan yung mag-start from scratch. Buti sana kung hindi nasayang yung oras, hindi nasayang yung mga investments and efforts mo. Pero ang daming nawala eh, ang daming nawala sa'yo. But isa lang masasabi ko, hindi yun hahayaan ng Diyos na mangyari sa buhay natin kung wala siyang better purpose para sa atin. Baka yung akala nating mundo na ginawa natin para sa ating sarili kasama siya is yun na yung best. Pero sa mata ng Diyos, it's not. Because you need to start all over again and start from scratch para mas mabuo yung mas magandang mundo na deserve mo pala. So, huwag kang panghinaan ng loob. I know it's hard to let go. And I know na kung nandyan ka man sa punto na yan ng buhay mo na parang nagsisimula ka sa zero, it's okay. It's better to start zero than nandoon ka na sa tuktok tapos nalaman mo na ay mali pala yung tao na to. You can do it. I believe you can.